Shoutout sa inyo, Pro Team. Mag-off season na tayo. <laughs> Core Champs. Kaya meron tayong Sinta six. What's up guys? It's Megan Coach Remz. So ngayon ay exactly eight days out para sa ating A G P Pro. So ngayon may pupuntahan tayo, no? Uh, samahan nyo ako, punta tayo ng The Good Stuff Supplement Shop sa may Pasay. Para sa kaalaman nyo, si The Good Stuff yung unang-una nagtiwala sa atin. And uh, kaya minsan nagkakaroon tayo ng mga supplement natin dahil sa The Good Stuff, dahil sa kanila, no? So yun lang, malapit-lapit na, hindi na ako nakapag-vlog and uh, laging pagod sa training, no? Sobrang, as in, sobrang pagod talaga lagi. Nakafocus talaga ako sa kain, training, kain, walking. Ang goal kasi is mas sharp ako lumabas compared sa unang A G P natin, no? Dahil pro na to, marami tayong mga kalaban ibang lahi dito. So sana makapanood yung iba ng personal kasi iba yung experience kapag nakapanood kayo ng personal. Gaganapin yun sa August twenty-five. Pwede kayong bumili ng ticket sa August twenty-four or twenty-five sa Aliw Theater pa rin. Ayun lang guys, uh, samahan nyo ako, kuha tayo ng supplement natin. Alright, peace! Halos nandito na tayo sa The Good Stuff Supplement. Ipakita ko sa inyo kung ano yung mga meron sa shop nila. Dito na tayo. Good Stuff Supplement. Sobrang daming supplement guys. Uh, isa sa malakas na shop din. Tulad nga nasabi ko kanina, siya yung kauna-unahang nagtiwala sa atin. Ibig sabihin, nagtiwala sa atin para mag-promote ng mga ibang products. So, ganun lang yun. Kapag ka nakikilala na kayo unti-unti, makita yung values nyo, makita na worth it kayo, yung mga taong willing na sponsor, di ba? Maging brand ambassador kayo. So, nandito na tayo guys.
Ayan o.
<laughs> Ito naka-live.
Sige lang, hello.
Yan.
Ayan.
Ah,
What's up, what's up?
uh, Duan.
Hello.
Yan.
Ayan, naka-live. Nag-vlog si Coach Remz dito.
What's up?
Ayan o. Sige, tour mo muna sila.
Sige, kita nyo, maraming uh, supplements. Naka-live pa si Boss Duan. Follow nyo lang sila sa TikTok, sa The Good Stuff Supplement. Doon kayo makakabili sa mga hirap pumunta, hirap, di ba, bumiyahe. Alam natin hassle. Message nyo sila sa Facebook, message nyo sa TikTok, makapag-antay kayo. Meron din sa Shopee. So, type nyo lang The Good Stuff Supplement. Okay? And tara, tignan natin mga supplement nila. Yan, iba't ibang brand ng U S brand. Ito na pinatikim sa akin ni Kuya Ding ito, masarap. Ito, Insane Labs. Ha?
Ayan, syempre, flex mo yan, no?
Sobrang mura niyan. Yes, syempre. Si Muscle Rules. Bibili kayo, malaki na. Di ba? Para sulit. Di ba? Hindi sayang yung shipping fee nyo, di ba? Sulit na pag malaki. So nakita nyo, sobrang dami. Mga pre-workouts nila, uh, mga creatine, sobrang dami.
Pre-workout.
And the course, masarap yung pinatikim sa akin. Sobra. Okay. Sige.
Wait lang. Iba't ibang U S brands to.
Mm-hmm.
Pero, uh, from Good Stuff and Core Champs. Core Champs talaga.
Core Champs.
Core Champs talaga yung pinaka, kumbaga sila yung ano nito, sponsor.
Mm.
Ayan, sige bro.
So, tara guys, mag-unbox tayo from Good Stuff Supplement at galing sa Core Champs. Ready, no? Unbox natin.
So, iba't ibang klase to ng galing sa Core Champs na international brand. Okay? Yun, oh. Silipin mo naman. Yan. Buno, di ba?
Protein, bro, nakasupport din syempre. Ah, perfect nutrition, perfect nutrition.
Perfect Nutrition. Yan. So, meron tayong Perfect Nutrition. Kaya lang wala na ito, ha. Tapos, meron tayong pre-workout.
Yan, yan yung ano, yan ang gustong masubukan ni Core Champs na masubukan mo. Yung mga nakatry niyan, saka isa sa gusto nila dito, masarap daw. Ewan ko ha, yun ang feedback ha, masarap daw.
Sigurado yan. Maraming feedback na masarap. Sigurado masarap. Actually, karamihan naman.
Uh,
Masarap naman talaga yung mga, mga pre-workout. Core Champs, pre-workout. Meron naman tayong panibagong pre-workout. Dalhin ko to sa ano natin, sa A G P.
you know.
Para pump-pump natin doon. Then, meron tayong protein.
Oh, masarap oh.
Uy, masarap to. Dati pa to. Nakatikim na ako nito dati pa. Matagal na rin tong brand na to. Sinta six.
<laughs> ten pounds.
Ah, ten pounds to? Oo nga, no. Kaya meron tayong Sinta six. At syempre, meron pa rin tayong protein. Nakasupport sa atin si protein.
So basically bro, si Protein, every batch meron na silang testing ngayon. Nakipag-partner up sila kay P PAC, trusted uh, third party na company na nagtitest. Pero ano lang, sa'yo lang din.
Oo.
So every batch meron na nito and every batch dumadaan na rin sa proper testing. So yun yung parang ano, bumalik yung tiwala sa kanila.
Okay. Na quality. So yun guys, uh, si Protein is uh, partner na kay P PAC.
Oo.
Okay, para makikita nyo, ayan, meron siyang scratch to verify. So, para bumalik yung mga tiwala ng customers. Tulad na sabi ko, huwag nyo isarado yung pintuan nyo, di ba? Pwede naman tayo magbigay ng chance pa ulit, eh, di ba? At the same time, hindi naman ganun kababa yung protein talaga na lumabas. Okay? Shout out sa inyo. Protein. Siyempre, meron din isa pa. Pre-workout. Siyempre, meron tayo iba-ibang multivitamins, All Max. Uy, sakto to. Mag-off season na tayo.
<laughs> Totoo.
Ang liver protection.
Totoo.
Mag-off season na tayo. And syempre, fat burner ng protein. And fat burner din, the Omen.
J N X Sports.
J N X naman to.
Oo.
So yun. Ayan, flex natin. Dami na. Ha? So yun guys, lalakad tayo. Tapos na tayo sa Good Stuff. And uh, kita kami ni Kuya Ding. So dito to sa may Pasay. Malapit lang sa Villamor, yung Good Stuff. Terminal three. Ayan. So yun guys, galing na tayo kay Duan. And uh, hindi pa kasi ako nakakapag cardio. No excuses tayo pagdating sa cardio. Dahil gabi na. Mas atin ay, yan, mag eight thirty na. Malapit na kasi, sobrang lapit na lang nung A G P natin. And A G P Pro, di ba? Sana makuha natin. Kailangan mas sharp tayo lumabas. Mas maganda pa no sa una, mas maganda pa sa K G. So, pinaka best version dapat natin yung malabas natin dito.
So, yun lang guys. Walking muna tayo. May video ko ulit yung mga binigay sa atin ni Duan. Siguro advance birthday gift na rin yun. <laughs> Alright, peace. So yun guys, ah, tapos na rin tayo mag-walking and uh, sa oras yun, nakakain na rin and may last meal pa ako mamaya. Oras pa lang natin, ten P M pa lang. Ayun na nga, so ito yung binigay sa atin ni Good Stuff, ni Duan from Good Stuff Supplements. So ayan, ito may pangalan po, Remz Dee from Core Champs. So Core Champs, bagong supplement siya from U S, no? And uh, kung sa mga hindi nakakaalam, ang endorser nito is si Kai Greene. Okay, so lagyan natin picture ni Kai Greene. So sa mga hindi nakakaalam, si Kai Greene ay dati ring uh, bodybuilder. Yan, mga siguro kasabayan niya sila. Mga veteran, matatagal na rin sa bodybuilding, no? Kaya kilalang kilala rin yan. No? Pero lang siguro sa mga bago, mga baguhan, no? Lumalabas na yata yung edad ko, ah. Nakaligo na rin ako, mukha lang hindi. So ayan, ilabas natin. So yun guys, yung bigay sa atin ni Core Champs from Good Stuff Supplement. Meron tayong Synthesis, meron tayong shaker ng Core Champs, protein na pre-workout, yan, marami pa. Tingnan nyo na lang, okay? So yun, nakita nyo na yung binigay sa atin, no? And uh, guys, sobrang lapit na. Pakiramdam ko, medyo actually sobrang pagod. Ito naman siguro sa itsura ko, no? Sana makuha natin yung pro card. Bibigyan natin yung best natin. And uh, thank you so much, Duan, ng Good Stuff Supplement. So sa mga gustong bumili ng mga supplements, check nyo lang yung page nila, Good Stuff Supplement Shop, TikTok, I G, and Facebook. So yun lang guys, kita kits. Uh, tingnan natin kung makagawa pa tayo ng vlog bago mag-A G P. Pero syempre, content natin yung tanning natin and yung show. Alright, so yun lang. Peace!